Nako mga kabatang helmet, eto, hindi ko na talaga to dapat epalan pa eh. Pero parang hindi ko mapapalampas tong pagkakataon na to kasi ito yung mga tipo ng misinformation na may disinformation pa. Iba na to, iba na klase to mga batang helmet. Hindi ko alam kung yung iba sa inyo napanood to, pero eto.
Guys, grabe talaga. <laughs> Natawa ko kay Mama Leni. Ah, TikTok, huwag mo naman akong i-violation. Alam niyo bakit hindi ako lagi nagpo-post? Lagi akong may violation kay TikTok. Pero tingnan niyo to. TikTok, please lang. Maglabas lang talaga ako ng aking ano din idea, di ba? Huwag mo na akong i-violation. Pero wait lang ha. May picture ako ipapakita. Wait lang. Iyan. Question, Mama Leni. Bakit kailangan lumusong? Magdala lang ng, tingnan nyo, tingnan nyo, mas marami pa yung lumusong kaysa yung ano, dala nila na ano, na ibibigay sa tao na tulong. Tingnan nyo. Sa tubig, tingnan nyo, one, two, three, four, five, six, seven lang ata. <laughs> Seven lang na galons. At yan na yung kanyang ginawa, lumusong. Para saan? For the picture ba ito? Lulusong ka para sa seven na tubig na dala mo. At ito, ilan? one, two, three, four, five, six. Sabihin <laughs> natin, five yung nakikita ko. Sabihin natin ten din. ten. Katulad sa tubig niya. Oh, nine lang, eight lang ata yung tubig. Sabihin natin eight din to. Lulusong ka para sa eight? eight na ano? Ganyan supot? Mama Leni naman, gamit-gamit din sa utak. Siguro padamihin na muna yung bago ka lumusong dyan. Sayang naman yung lusong mo dyan, di ba? Magkasakit ka pa ng leptospirosis niyan. Poproblemahin ka pa ng mga <laughs> followers mo. Natawa talaga kasi mas madami pa sila. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Mga nine ata sila lumusong. Or ten kasi meron pa dyan sa side. Dyan, dyan, hindi pa nakikita. ten. Pero ang dala nila <laughs> is eight lang na tubig. <laughs> Bakit? For pictorial ba ito, Mama Leni? Dapat ito yung anuhin mo, Mama Leni. Ito yung i-ano mo. Ito yung sundin mo. Be wise ba? Pagtulong, be wise. Sandali, ito. Yan, nakita mo? Yan. Ilang truck na dala ni Office of the Vice President. At hindi na siya nagpa-picture. Wala siya dyan. Pero alam mo, ang dala niya is four wing vans and three S U Vs of food boxes. Mm, di ba? Assorted canned goods, two hundred sacks of rice for five thousand families. Mm. Di ba? Hindi na siya kailangan lumusong, Mama Leni. Hindi na. Huwag ka nang lumusong. Damihan mo na lang. Ewan ko kung dala nyo ata, hindi abot ng isang sakong bigas eh. <laughs> Natawa talaga ako. Kasi naman, mas marami pa silang lumusong kaysa dala nila na tulong. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> TikTok, no violation, please.
Yellow Butterfly daw ang pangalan niya sa TikTok, mga kabatang helmet.
Hmm.
Pero tingnan niyo naman, nagkomento lang siya doon sa picture na nakita niya. Bakit nga daw kailangan pa lumusong ni V P Leni? Tapos eto lang yung mga dala. Mas marami pa nga raw yung kasama. Tapos ikinumpara niya sa ibinigay ng O V P. Teka lang ha.
Hmm, V P niya.
Teka lang. Pinapaalala ko lang sa'yo. Talagang trabaho ni Madam Sara na magbigay ng serbisyo at tumulong. Trabaho niya yan. Hindi natin utang na loob yan dahil tayo nagpapasweldo dyan. Ta, o di ba, Videographer?
Hmm.
Galing sa tax natin ang pinapasweldo dyan kay Madam Sara Duterte. Trabaho po niya dahil ang pagiging vice presidente, trabaho po yan. Si V P Leni o si Attorney Leni Robredo, siya po ay isang private citizen na. At kung lumusong po siya sa baha, eh gusto po kasi niya makita kung ano talaga yung sitwasyon ng mga kababayan niya. At saka teka lang, bumi-fake news ka, te, no? Bumi-fake news.
Fake news, eh, troll.
Halatang halatang troll. Ano ka lang sa isang picture? Tapos nagkomento ka agad na ito lang ang ipinamigay, ito lang yung dala nga. Tama ba yun? Tapos sasabihin pa, bakit daw lumusok? Tapos ikukumpara sa itinulong daw ng O V P ni Madam Sara Duterte na hindi na nga daw kailangan lumusong pa pero nakapagdala ng ganito. Trabaho niya na magtrabaho dahil siya nga ang niluklok.
Hmm.
Diba? Siya ang niluklok nyo, eh kailangan po niya magtrabaho at yan ay hindi natin tatanawin utang na loob dahil trabaho po niya yan.
Niyo.
Na magtrabaho para po sa sambayanan. Ganun lang yun. Pero ito lang mga kabatang helmet. Nakakaloka lang talaga. Hindi ko talaga kayang palampasin yung sinasabi na bakit kailangan pa lumusong ni V P Leni, ni Attorney Leni Robredo, tapos ang dami-dami nakalusong, tapos ito lang daw yung bitbit. Hello! Alam nyo mga kabatang helmet, yan yung mga klase ng tao na talagang may ambag sa lipunan para lalong wala, mapunta sa kangkungan ng bansang Pilipinas. Paano mo masasabing hindi troll? Ikaw nga, mag-iisip ka ba kung, kung may utak ka pang natitira, di ba, videographer?
Hmm.
Magsasabi ka at magbabase ka sa isang picture lang na ito lang ang itinulong, ito lang yung dala. Tapos sasabi mo pa, dapat hindi na lang lumusong, ganyan-ganyan. Kasi ito naman yung O V P, hindi lumusong pero nakapagdala. Hindi mo ba nakita kung ano nagawa ng Angat Buhay? Nakakaloka.
Ah.
Asan na yung Confi Funds ng O V P, ng DepEd?
Oh. Hmm.
Asan at ano nangyari sa mga safe house ko, no? O, di ba?
Hmm.
At nasa na ba ngayon talaga? Di ba? At ano yung mga envelope? Eh baka naman tong si Madam Yellow Butterfly naka-receive din ng envelope. Di ba? Nagpapakalat ng misinformation, nagpapakalat ng disinformation, and yan yung mga napapanood ng mga kababayan natin kaya nabe-brainwash.
Hmm. Hmm.
Yan yung mga hindi naman totoo. Kaya dapat talaga Magmula sa araw na ito, kahit dapat noon pa eh, talagang nilalabanan ang fake news, ang disinformation, ang misinformation.
Oo.
Hindi, kung malaki man ang kinikita nyo po, sana talaga, eh, masaya kayo sa ginagawa nyo, masaya kayo sa nakikita nyo pagbaksak ng kapwa nyo.
Oo.
Sana masaya kayo habang nakikita nyo lalo nalulugmok ang bansang Pilipinas dahil po sa mga ginagawa nyo. O, ayan mga bata helmet, comment down below kung ano masasabi nyo, pero talagang grabe talaga. So, ngayon talaga, nava-validate ko na yung mga tumatawag sa atin, yung mga nagbibigay sa atin ng offer. Kasi nga, malamang sa malamang, oo, kailangan talaga nilang gawin and malamang sa malamang, videographer, ganyan katindi kasi yung mga script na dapat ilabas.
Kailangan nilang gawin yun. Hmm. Oo.
Kaya mga kabatang helmet, doon tayo sa katotohanan pa rin.
Oo.
Labanan natin ang misinformation, labanan natin ang fake news, labanan natin ang disinformation. At talagang nakakainis, lalo na kung ikaw ay isa sa mga volunteers.
Oo.
Tapos nandun ka talaga sa, doon ka talaga eh, sa sitwasyon eh, di ba?
Oo, nandun ka, eh.
Na talagang tumutulong kayo, talagang physically, mentally, di ba? Tapos ganito yung mapapanood mong video.
Hmm, merong ganyang klaseng tao na naninira.
Alam nyo, respeto na lang. Respeto na lang talaga.
'Di ba?
Kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Nakakainis dahil bilang isa sa mga volunteers, isa sa mga naging partners ng Angat Buhay, kung paano magtrabaho talaga si V P Leni, nakaka, nakakainis talaga yung video.
Mm.
So, eh, ayan na nga mga kabatang helmet. Di na ako magtataka dah- dahil sabi nga yan sa first part ng video niya, no, may mga violation daw siya kay TikTok.
Hmm.
Hindi na ako magtataka bakit nagkakaroon ng violation kasi naman talaga fake news ang ginagawa niya.
Oh. Napaka-fake news niya.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always mga bata helmet. At ngayon pa lang, samahan nyo na kaming puksain talaga yung mga ganyang klaseng misinformation, disinformation, and fake news na lumalaganap.
Mga troll.
Ay nako mga troll.
Troll sila, eh.
Halatang halata.
Mga sinungaling.
Ay nako. Ay nako. Ay, ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw.
Magnanakaw.
Sabi nga sa bahay niya, helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!